Ano tayo? Yung kaninang na may mga ingredients na. Grabe. So ayan, papunta tayo ngayon sa ating number one stop over destination, ang Aling Taleng's Halo Halo since nineteen thirty-three. Ito ang O G sa mga O G ng Halo Halo. Excited na rin akong umorder ng paborito kong pansit na may sabaw plus yung lucban longganisa nila. Pagkatapos nun, saka natin titirahin yung halo-halo. Sabay pahinga na rin. Sabay alis ulit papunta sa pangalawang stop over natin bago tayo umuwi ng Quezon City. So tara, let's see kung ganun pa rin ang lasa ng halo-halo nila. Pero tingin ko, hindi naman magbabago. So tara, kain tayo! Dito tayo nag-stop over kay Aling Taleng's. So matagal na akong kumakain dito. Paborito ko talaga dito. Mula Q C, nandito tayo ngayon sa first stop over natin, ang Aling Taleng's Halo Halo, para tikman ang halo-halo na hindi daw nagbabago ang timpla sa loob ng ninety years. At pag inabot ka ng gabi, meron silang bagong tambayan, ang Garage eighty-six. Alas kwatro ng hapon, bukas na sila. May live band dito at pwede din mag-inuman. Kaya tara, back to the food trip muna tayo. Kaya order lang ako. Pancit canton. Saka lucban longganisa. Saka ano, halo-halo, pero mamaya na yung halo-halo.
A few moments later.
Champion na tanghalian. So, tikiman time na. Tikiman na. Okay. Laging bagong luto dito. Ito yung gusto ko dun sa pansit nila. Ayan. May sabaw. Kaya paborito ko to. Pang ulam siya. Pwede rin pang merienda eh. Pero mas masarap pang ulam pa rin. Ano tayo? Longganisang lucban. Tikman natin to. Sarap to, lalagyan mo ng may homemade silang suka.
Ang sarap. <laughs> Grabe yung pagka-garlic talaga pag ano, lucban longganisa. Sarap. Two thumbs up. Oy. Yes. Ha. Guys, ito pala, ito. Yung kaninang nasa ibabaw yan. Kundol. Ito, kukunin ko muna. Hmm. Ano, ube. Mm. The best. Mm. Ito. Ito yung mga ingredients niya. Grabe. So, yun. Ride out ulit ako ng mga two o'clock. So, one thirty na. Pahinga lang ako konti. Tapos, balik tayo sa ride. Kita kayo ulit sa ibang food trip. Try ko magkape sa pila. Pahinga ulit. Tapos, dire-diretso na yun. Okay? Ingat. Bye. Para ka nasa Vigan pala pag nandito ka sa pila. Ito yung dating bahay na pangarap namin. Ginawa siyang coffee shop ngayon.